What's up guys? So ayan, ito na naman yung ano, yung Rusi Flash one fifty X natin. So nakikita nyo naman guys, ito pa rin, wala pang pinagbago. Uh, forty-two sprocket saka ano, uh, one twenty by seventy by seventeen yung gulong. So all stock pa rin po siya. Ayan. So yung content po natin is uh, for all stock lang talaga. Uh, kung gusto nyo yung manood ng mga loaded mga idol na Rusi Flash, meron naman si J-Mags. So pwede kayong manood sa content niya. Pero kung gusto yung mga all stock na motor na friendly friendly kids, pwede dito kayo sa manood sa KASpeed mga idol. So ayan, uh, yung kalaban niya is yung Raider one fifty na F I. Ayan. So nakikita nyo, Raider one fifty F I itong mga idol. So yung gulong maliit lang, nasa seven, parang ano, stock lang yung gulong. Pero ito, ito mga idol, all stock rin. So kung tinitignan mo, uh, mas magaan tong Raider F I kesa sa ano natin, kesa sa uh, Rusi Flash one fifty X. Um, hindi po to yung C G, ito po ay yung four valve dock. So check ulit natin mga idol. So yung makina niya is sealed. Ayan. So nakikita nyo, sealed pa po yung makina niya. So wala pang, hindi pa siya nabuksan. Ayan. So Raider F I one fifty versus Rusi Flash one fifty X. Ayan. So tignan nyo na lang mga idol kung sino yung mananalo. Ayan. Nakikita nyo naman yung Rusi Flash natin mga idol. Ang kakapal ng gulong. So ayan. Um, para sa akin kasi mga idol, Mas importante yung all stock yung katawan talaga ng motor. Kasi pag mahangin siya, naka-design kasi siya sa aerodynamics, kaya mas maganda yung all stock talaga yung kaha. Kasi halos lahat naman ng mga motor ni, ng KASpeed content, yung mga experiment one fifty, yung mga experiment na i-content nating mga motor ay halos lahat ay mga all stock body talaga. Kasi ano, mas maganda yung aerodynamics. Ayun, so try nyong panoorin mga idol.
No. No, Aray ko!